Hi, Nay.
Hmm. Nasasaktan ka na naman?
Oo naman. Oo naman. Lalo na pag nakikita ko silang masaya. Lalo na pag... Pero, na siyempre masaya ako para kay Bobby, pero siyempre nagsisense din ako, di ba? Kasi <laughs> hindi naman pwede hindi ko makita si Eloisa, hindi ko naman kaya yun. Ano, just, ano lang, no? But I miss her so much. Na yes, and I just miss her so much na parang minsan nga naiisip ko na akin dapat yung mga binibigay niya kay Bobby. Eh. Akin dapat yun eh. Akin yun eh. Yung mga halik, yung pag-aalaga na binibigay niya sa kapatid ko, akin yun eh. That's supposed to be me. Ako yun eh. You know, ikaw hindi lang talaga kasi kami nagkahiwalay ng de. <laughs>
Kahiwalay, no? Ibig ko sabihin,
Mm, kami Eloisa dati.
anak naman, eh ginagawa mo naman komplikado lahat eh. Diyos ko naman. Pero hindi nila dapat malaman yung ganun. Kasi, baka mamaya, kung anong sabihin nila sa'yo. Anak, kung ako ikaw siguro, siguro mabuti muna, umalis ka na muna dito sa mansyon. Hmm? Alam ko naman masasaktan ako eh.
Yan, anak. Mas makabubuti kung, kung aalis ka. Ha? Ha? Sige na, anak.